Kamusta? Isang mainit na isyu ang pag-uusapan natin ngayon. Alam niyo ba na may pahayag si Senator Chiz Escudero na kailangan daw bawasan ang dami ng holidays sa Pilipinas? Unang-una, bakit nga ba niya ito sinabi? Ayon kay Senator Escudero, masyado raw maraming holidays sa bansa, at naaapektuhan nito ang ating ekonomiya, lalo na ang productivity ng mga negosyo. Sa kabilang banda may punto siya dahil kapag mas maraming holidays, mas kaunti ang araw na nakakapasok ang mga empleyado, at syempre, nadidagdagan din ang gastusin ng mga kumpanya para sa holiday pay. Narito ang kanyang pahayag.
Pero yung holiday, nagkasundo ang Senado na limitahan ng mga holiday. Mahigit isang buwan na ang holiday sa buong bansa, which makes Philippine companies and workers less competitive. Di ba? May holiday yung syudad, may holiday yung munisipyo, may holiday yung probinsya. May national holiday, may religious holiday, di ba? Which makes us less competitive. Tingnan nyo halimbawa ang Estados Unidos, meron silang President's Day. Lahat ng magagaling nilang presidente, pinagsama-sama nila sa isang araw na lang na holiday. Tayo, hindi. May araw ng kagitingan, may National Heroes Day, bawat bayani nung pinatay sila, may holiday na naman, di ba? Isa yun sa pinapapag-aralan ko sa kanila ngayon, sa komite. Ang problema lang, away yan eh. Pero, hindi naman kailangan gawin ngayon. Simulan lang natin yung proseso. Hayaan mo mag-percolate siya, mapagpasyan. Because I tell you, it's making the Filipino workers less competitive. Because our competitors from other countries aren't requiring these companies to pay double. Dahil nagkataon lamang na holiday at wala namang kinalaman dun sa bansang pinagtatrabahuhan nila, lalo na sa call center.
Pero, hindi rin natin pwedeng isantabi ang kapakanan ng mga manggagawa. Alam naman natin na ang holidays ang nagbibigay sa atin ng oras para magpahinga at makasama ang ating pamilya. Sa dami ng stress sa trabaho, malaking tulong ang mga holidays para maiwasan ang burnout. Ayon naman sa Department of Labor and Employment, naiintindihan nila ang concern ni Senador, pero binigyang diin din nila na mahalaga ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at pahinga. Mahalaga rin na mapangalagaan ang kalusugan at well-being ng mga manggagawa. Based nga sa Global Life Work Balance Index ng Remote, isang international recruitment and placement firm, ang Pilipinas ay pang-59 sa 60 bansa o second worst work-life balance. Iba-iba rin ang reaksyon ng publiko. Halimbawa, pinuna ni DJ Chacha, isang kilalang personalidad sa radyo, ang panukala, kinwestiyon ang oras nito at ang potensyal na negatibong epekto sa kapakanan at moral ng mga manggagawa. Marami ding mga netizens ang nagalit sa nasabing pahayag sapagkat anila ang mga holidays ang araw kung saan makakasama nila ang kanilang mga mahal sa buhay at pagkakataon upang kumita ng mas malaki sa kanilang mga trabaho at sideline.
Dahil sa tindi ng reaksyon ng mga netizens ay agad namang nagpaliwanag si Senator Chiz kasama ang kanyang asawa na si Heart Evangelista sa isang TikTok, sinabing hindi bawasan, bagkus hindi dadagdagan ang mga holidays sa Pilipinas. Ano sa tingin nyo? Sapat na ba ang mga holidays natin ngayon o dapat ba talagang bawasan? Comment nyo lang sa baba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong diskusyon. Hanggang sa susunod, ingat!